I'm a therapist. Trabaho kong magbasa ng tao. And the most challenging truth about people is that they change.
May friend ako, single, tatlo kotse. I-meet mo naman, baka mabetan mo.
Alam mo naman wala akong oras para sa mga ganyan. Kailangan ko mag-focus sa career ko at kay Iya.
Ayaw ni Mama sa'yo. Hater ng relationships yun eh.
Hi guys! Risa beautiful day. Errands, errands, elegante. See you later. Bye! Mwah!
Artista ba to?
Hindi ba ako namumukhaan? Eh, hindi ka ma-social media. Ilang taon ka na ba? 40? My 1.3 million subscribers don't know this. May boyfriend ako. I think he needs to talk to a therapist.
Del?
Hinga lang ng malalim.
Tadhana na kumakampi sa atin.
Pwede pa order ng alak, yung mild lang. Ayoko ng traidor kagaya nitong kaharap.
O-orderin ko yung pinakamahal niyo dito ah. Yung mahal na mahal. Nagsisisi na ako, Del.
Para saan? Hindi pa maayos ang buhay mo? Meron kang perfect girlfriend na tingin sa'yo na perfect boyfriend.
Ilang taon na akong manhid.
Hindi ako masaya.
I think that he's cheating on me.
So may babae ka pala talaga? Huwag mo akong gawing tanga!
BeautyGonzalez, Rkbagatsing, JaneOineza. Love Hurts Pero I Got You. Directed by Dan Villegas. Simula October 18 na, Sundays, 2 p.m. sa TV5.